Neri, sino ba ang wais na misis?
Nagsimula po yan, Tito Boy, kasi ano eh, nung, syempre, na, alam niyo po, yung buhay ko, I mean, yes, inaanak niya.
Inaanak ko po itong dalawa. Ah, talaga proud.
Saka syempre, noon pa lang SCQ, nakita niyo na po, so humble beginnings talaga.
<laughs> Correct.
So, mas naging wais ako sa buhay because sa mga napagdaanan ko.
Totoo yun. Alam mo ba, mas lalo na nung nagsisimula ka sa business, ang daming failures. And because of your failures, you learned. Kaya ka naging wise. I think, yun talaga.
Oo, natuto pa ako lalo.
So, paano maging wais na mister?
Mas wais talaga siya sa <laughs> Hindi!
Sunod ka lang sa misis mo.
Ah, ang ganda yun.
Happy wife, happy life. Hindi talaga, ang dami ko talaga natutunan sa kanya when it comes to business and hindi lang sa business, sa buhay. About taking your time para magkalma, mga ganyan. And I think the best thing that I'm doing as wise, kaya natatawag ng wise, kasi I really just support her with what she's doing.
Best support system. Wala na ako Yes, totoo yan.
Ako ang best supporting husband. <laughs>
Best supporting husband. That sounds good. Pero ngayon, madalas nating naririnig sa mga kaibigan, problema talaga ang pera. Oo. There's a problem of, hindi ko alam kung bakit. No? Sabi ko nga nung isang araw, nagkakataon lang ba that napapaligiran ako ng community na in the past few weeks, ang pinag-uusapan kakulangan ng pera. Kung i-apply mo yung pagiging wais sa negosyo, siyempre hindi maiwasan pag-usapan ng pera. Tips, paano ba maging wais sa pera?
This is what I always say. Even if you have money, live kunyari, when I started earning, I could afford, pwede ko ma-afford yung magagandang cars and malaking bahay. I still chose the smallest house and yung pinakasimple lang, because lifestyle, we never live lavishly.
Lifestyle.
Or go beyond?
Oo, kumbaga, if I had, let's say, if I have 105,000 pesos, I'll just spend my 5,000 pesos.
Doon ako natuto sa kanya.
Parang gano'n.
Before, Tito Boy, nung nag-aartista, hindi ko na mas na ano, yung, syempre nasanay na ako na umidarating na trabaho.
Yun lang.
So talagang doon ako, gagastusin ko kung anong meron ako.
Hindi pa dumadating, ubos.
Tapos, oo, binibilang ko na agad, may utang na ako, mga ganyan. So, yung nakilala ko si Chito, nakita ko kung gaano siya kawais sa pera. Siya talaga yung nagturo sa akin how to save money, how, lahat, including insurance. Talagang natuto ko sa kanya na parang gusto ko yan, investing.
In investing, kumbaga,
Yun lang talaga, good ano ako, student. Talagang pinag-aralan ko yan. And gusto ko yung ginagawa ni Chito na hindi man siya maluho, pero hindi naman niya dinedeprive yung sarili niya. Meron siyang ipon, may nai-invest siya, may konting luho, parang ganon.
Oo. At saka, it's not how much you earn, as we would always say.